Dance ka, dance. Uy, galing mag-dance, oh. Hi guys, andirito na naman po kami ni Yana, ang batang Bibo. Ayan, oh, ayan yung aming... Oh, pakita mo ng dance. Paano mag-dance? Oh, dance ka, dance. Uy, galing mag-dance, oh. Yan ang kanyang talent. Nagmana yan sa kanyang tatay. Ayan, oh, sige pa, paano mag-TikTok? Yung TikTok, pakita mo yung TikTok mo. Yung TikTok. Paano yung TikTok? Ano yan? Yan yung TikTok mo na dance? Oh, galing, oh. Oh. Yan kanyang TikTok. Pakita mo ng ano, ng dance na ano, malupit. Oh. Oh, yan. Yan ang minana niya naman sa nanay niya. Yung ganong dance. <laughs> Ano yung minana mo sa tatay mo na dance? Dali. Pakita mo yung dance mo na minana mo sa tatay mo. Sana. Dali. Dance.
Help me. Please help me.
Sabi mo, hello guys.
Hello guys.
Kumusta kayo?
Ito tayo.
Okay lang ba kayo kahit na umulan? Sabi mo, dali. Ingat kayo guys.
Ingat kayo guys. More.
I love you.
I love you more.